Good morning mga paps, welcome back po sa ating channel. BertMoto na naman po mga paps. Ngayong umaga eh, gusto lang natin share sa inyo yung naging biyahe natin papuntang Kakawayan Falls dito sa may Infanta, Quezon. Although napuntahan natin yung Kakawayan Falls, kasama natin ang Mardox Riders. Ang kasama naman natin last Sunday eh, ang Team ALAWSAREP. Yan, gusto raw nilang puntahan yung Kakawayan Falls. Actually, dapat yung biyahe namin na yun, breakfast ride lang talaga dapat yun. Eh, kaso biglang nagkayayaan na total, nasa Infanta na rin lang naman daw, eh, bakit hindi maghanap ng maliliguan? So, ayun, na-try namin pumunta nga, sabi ko, try natin doon sa Kakawayan Falls sa napuntahan namin. Uh, mga kasamahan nga nating Mardox Riders. Eh, nag-okay naman sila. So, umalis kami ng mga call time namin, <laughs> alas kwatro. As usual, alam mo naman ang Pinoy, alas singko na kami nakaalis. So, shoutout nga pala sa lahat na nakasama natin sa Team ALAWSAREP at saka sa mga naka-joyride natin, yan, na sumama sa atin na mag-ride. Kay, kay manager, yan, especially kay manager, kay paring Dodong, yan, paring Reggie Cupina, at saka kay Maring Eunice, yan, shoutout sa inyong dalawa. Uh, shoutout din kay ito sa Team ALAWSAREP member na si Boss Toan. Yan, si Boss Toan Tampururut. <laughs> Shoutout din Boss Toan. Uh, syempre shoutout din sa tropa natin na si uh, Paring Marvin Books, yan, kay Paring Marvin Books at saka kay uh, <clears throat> Maring Erica, yan. Shoutout sa'yo, Mare. And shoutout din kay Tropang Ismo, yan, kay Richmond. At saka sa tropa rin niya, nakasama niya, no, na backgrade niya. Yan, shoutout. Sa pamangkin ko, si uh, Raniel Maka, shoutout sa Inoy. Uh, sino pa yung kasama natin dyan? Uh, ah, sa tropa ni, ano, kay paring Nino, ayan, kay Nino Narag, yan. Tsaka sa misis niya na si Mika, shoutout sa inyo, boss. Paring Nino, kasama natin sa Team ALAWSAREP, yan. At saka sa tropa uh, ni paring Dodong, tsaka ni paring Nino. Shoutout sa iyo, boss, at saka sa back ready dyan. Kay ma'am, yan, shoutout sa inyo. So, yan yung mga nakasama natin sa biyaheng Kakawayan Falls in Infanta, Quezon, mga paps. Medyo hindi na ta, hindi na natin ginawanan yung biyahe papunta kasi wala rin ako makukuhaan eh. Alam niyo kung bakit? Kasi tayo yung nasa unahan. Hindi natin sila makuha na kasi nasa likuran sila eh. Kaya pakita ko na lang kung ano yung mga makikita nyo pag nandun kayo sa Kakawayan Falls, saka yung mga magkano yung rates, yan, magkano entrance, yan, pakita ko na lang doon mga paps. So, ito na mga paps, wala nang paligoy-ligoy, pasok na tayo! Ayan mga paps, nasa Kakawayan na kami! <laughs> Ayan mga tropa, oh, ayan kasama natin sa ngayon. Shoutout sa lahat ng kasama natin. Pero may highlight! <laughs> Pero, pre, ano yung highlights natin, pre? Ah.
Sabihin ko ba?
<laughs> Kakawayan Falls kami ngayon, mga paps.
Hindi na ako maliligo. Maliligo ko sa ulan.
Medyo malakas ulan dito, sa taas.
O tapos?
Hindi nagpauli.
Wala na.
Tapos agad?
Ulitin ko na sana eh.
Hindi, pero ano yung tunay na nangyari? Ano yung may tunay na nangyari? Kwento mo kasi. Hindi namin alam yung totoong nangyari.
Habol ko nga si Dudong.
Oh.
Pag-habol ko, pagbibigyan ko sana.
Oh, tapos?
Oh.
Eh sabi ko, puta na, papasikatan ko to.
<laughs>
Puta pag,
Kakamugin mo yung
Oh.
oh, pag ganun ko,
sixty, no?
Oh.
muntik ako, ganyan na ganyan, sabi, bin, binapa ko eh.
Oh.
Eh, humabol.
Oh.
Pag-habol niya, siyempre, na, ano, binawi ko.
Oh.
Ganyan na ganyan na lang talaga.
Oh. Oh.
Ayos na.
Tapos?
Ano nangyari?
Eh, kinabahan ako sa kanya.
<laughs>
Nasa ilang sa'yo, Brad.
Oo.
Basta mali mo pa.
Oh.
Tangina, kung hindi siya sumabay, yun.
Oh. Pero hindi overshoot.
Hindi.
Ano na nangyari?
Ano lang?
Pag overshoot yun, gas-gas ako nun.
<laughs>
Ano lang yun?
Patagal ka ba lang daw?
Oh.
Patagal ka ba?
Ano lang yun?
Oh.
Misunderstanding.
Hindi, miss, misspell lang yun.
<laughs> Oh, harap ka muna rito.
Ayun.
Ah!
Ang ina mo, nakakapot.
Atay, atay ka ngayon!
No.
Tayo, tayo tayo mismo nang tayo mismo nang galing yan, ha? Oh, atay ka!
Oo na yan, ha? Hindi, hindi totoo yun. Joke lang yun.
Biglang bawi.
Kaya kalapate, bumitaw. Ang inang puta.
Bagal-bagal na nga natin.
Hindi, hindi pa ako nagyubo.
Oh!
Puto sana ako. Tataas pa yung
Sana ginamit mo.
tataas ko pa yung pa akong ganyan, dala mo.
Ah, ang tangang, si Superman pala sa ano eh.
Wala, si Dulong pa rin.
Eh, magsi-Superman ka, forty takbo.
Hindi, ano nga yun?
Patayin kami niyan ate ah.
one forty na nga.
Wow! Tangina.
Tinigil ko pa nga eh. one forty pala eh.
Ang pot.
Ang ina, mag-overshoot ka ba nung mabagal ka?
Oh.
<laughs> Oo, oh, tanga, nakita ko nga kanina.
Ayun na, si ano nga, si Dulot, pagdaan ko, sabi,
Oh! Oh, tangina.
Gulat, no?
Nawala agad?
Dapat di ba kung mabagal yun? Dapat, Oo, oh, wala lang, oo.
Ah, dahan-dahan.
Tignan mo niyo.
Oh.
<laughs>
Eh, na ano, na-formahan. Puta, umataw.
Oo.
Yun, di ako pinagbigay sa ano ko. Over.
Ay, wala maniniwala sa'yo. <laughs>
Eh, pakilang version na ba?
Pangilang, pangilang pala, pangilang, pangilang paliwanag mo na yan.
Ano, pagod na yung bunga ko.
Pakilang kwento mo na para may mali ah.
Oy! Tayo dyan. <clears throat> Search mo.
Matulog na. Yan, ang dami uso. Ganyan.
Pumunta na po sa taas mo.
Punta tayo sa taas mamaya. Maliligo tayo. Para walang ihi.
Meron, sa Lola sa Eden galing.
Yung ba galing yan?
Nga mga pap. Bumiyahe ngayon ng Team ALAWSAREP dito sa Kakawayan Falls. Yan. So, fifty pesos ang entrance dito mga paps. Yan. Tapos pag yung sa lamesa, yung sa part na yon sa lamesa, yan, three hundred ang isang lamesa.
Tapos meron sila ritong mga umbrella. Ayan, kagaya ng mga ganyan. So, gaya ng mga ganito. Ayan. five hundred naman yan mga paps. So, mula sa taas ng falls mga paps, ayan, makikita ninyo. Ayan, merong isang ano doon, pool. Tapos pag umapaw, dire-diretso rito sa malaki na to. Ayan, pangalawa. Then, huling-huli, pangatlo. Ayan. So, halos tatlong pool siya mga paps. Kita nyo naman, napapaligiran ng bundok at saka ng mga puno. Sobrang lamig ng tubig dito mga paps sa Kakawayan Falls. Pangalawang punta na natin dito mga paps. Nung una, kasama natin yung mga taga Marikina Doctors. Yan. Ayun, nakasama natin ngayon ng Team ALAWSAREP. May mga parang bahay na rin sila ngayon mga paps. Yan, oh. Dalawa yan, dalawa. Yan. Tapos meron sila doon. Mga lame-lamesa rin yun nandun mga paps. Tapos sa ilalim, C R. Doon yung C R. Then nandun yung pinakatindahan nila mga paps. Marami na kayo mabibili rin dito. Wala kayong dalang baon. Nagluluto rin sila rito mga paps.
Mami!
Eh, kailangan natin.